Pamilyar ka ba sa ganitong ulam, lodicakes? Ang tawag nga pala dito sa amin yan ay bahay itlog ng manok. Basic lang naman lutuin to. Bago nga pala ako magsimula magluto, ninakawan ko muna ng apat na itlog tong native na manok namin. Konti lang kasi yung kalahating kilong bahay itlog ng manok pag naluto.
Hala ka, Kuya Cardo, bakit ninakawan mo ng itlog? Sayang naman yung mapipisang sisiw niya.
Huwag ka mag-alala, malapit na rin naman lutuin yan.
Bakit mo naman lulutuin, Kuya Cardo? Sayang naman.
Wala kasi siyang kwentang ina, hindi niya kayang alagaan ang kanyang mga anak. Masyado ka naman matanong, lodicakes. Balik na tayo dito sa akin lulutuin. Siyempre, una sa lahat, first of all, magpainit tayo ng diesel. Tsaka mantika po yan. Pag mainit na yung ulo ko, ay yung mantika pala, ihulog na yung buwang ba. Kayo manggina, isunod na rin yung sibuyas. Siyempre, di mawawala ang pantanggal lansa, luya. Pag all goods na, pwede na ihulog yung bahay itlog na manok. Sa takpan at lutuin sa mahinang apoy. Pag tansyado ko ng luto na yan, pwede ko nang haluin ng left and right. Pag naisangkutsa ko na nga na mabuti, isusunod ko na yung toyo mo everyday, hindi ka okay. So, hindi ko na nga pala inilagay yung apat na itlog kasi laga naman na yan. Hindi mawawala yung paminta ka. At isang kutsarang asukal. Mga isang kutsarang suka. At nung maluto na yung nilagay kong pampalasa, pinagbukod ko na ng ulam yung mga anak ko kasi lalagyan ko ng sili. Diba, napaka-basic lang naman lutuin. Tara, kain tayo.
Wow!
Kasama ko nga po pala yung anak kong bunso. Pakain po tayo, mga lodicakes. Kahit po brown out, diretso po ang ating vlogan.
Ano sabi mo, kain?
Kain po. Ito, balong-balo na. Ito naman po yung, ano tawag dito?
Guya.
Guya naman po yan, mga lodicakes. Ano? Panalo. Panalo pa sa panalo. Balong-balo na. Ito, titikman din natin itlog. Ito naman po yung atay. Kung nasiyahan po kayo sa aking video, paki-like, follow, and share na lang po. Bye-bye!
Bye-bye!
Bye!
Bye!